Sabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. O,
Naglabas ng matinding pahayag si Anjo Yllana laban kay Jose Manalo matapos mapansin ang pagbabago sa lyrics ng isang kanta ng Sex Bomb Girls na pinerform sa Eat Bulaga. Ang dating linya na, si Anjo Yllana mukhang may pagtingin, ay pinalitan ng, si Jose Manalo mukhang may pagtingin.
Jose Manalo, mukhang may pagtingin.
Ayon kay Anjo, posibleng si Jose mismo ang nagpasimuno ng pagbabago. Ani niya, isa si Jose sa may pinakamasamang ugali sa Eat Bulaga. Kapag wala si Bossing dyan, napakayabang ng taong yan. Ilang beses ko nang gustong sapakin yan, wika ni Anjo sa kanyang video. Binanggit din ni Anjo na may matagal na silang alitan ni Jose dahil umano sa pang-aahas nito sa dati niyang girlfriend na si Mergene Maranan. Dahil dito, muling uminit ang usapan sa social media, kung saan hati ang mga netizens sa kanilang reaksyon. May mga pumanig kay Anjo at may mga nagsabing dapat ayusin na lamang nila ang gusot sa pribadong paraan. Sa ngayon, wala pang pahayag si Jose Manalo hinggil sa mga sinabi ni Anjo Yllana.
sabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aaminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng L Q. O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng Eat Bulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay, minsan nag-L Q kami, ay nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, Ang ending, eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergin Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka at uh, yan, eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talaga, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar, natatawa, naasar, natatawa ako. Pero ano ha, paring Joey, paring Vic, habang kinakanta na iba na yung uh, lyrics ha, hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey. Paring Joey, paring Vic ha, Ta- okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang ha. Huwag niyo kong uh, sisiraan ha. Hmm, alam niyo na. Hmm? Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Uh, ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa, sa kantang lyrics. So, kay Mergin, Mergin, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and uh, good night everybody.